Idol, hindi ako hater, but parang lagi ka naka-flex, para kang robot, Robocop. Okay, hindi ka hater, thank you. Ah, hindi ako naka-flex, mababa lang yung body fat natin. Nasa eight to twelve percent body fat. Depende yata sa araw or kinain ko, sa water retention, tsaka sa fat. Tapos, ah, idol, ano yung phone mo? Yung phone ko, pareho kami phone ni Missus Yeah, maganda naman yung phone namin. Trip ko lang yung filter na to. Idol, ba't ganyan nails mo? Trip ko yung nails na to, trip ko tong buhok na to. Yun lang, kung ano yung gusto ko. Walang basagan ng trip, diba? Hindi ko rin naman kayo pinapakialaman. Tapos, idol, gusto ko kagad pumayat. Ano magandang gawin? Ah, mahirap yung crash diet kasi pag nag-crash diet tayo, the moment na hindi na tayo nasa diet na yun, akalain ng katawan natin, bihira tayo kakain, so diretso siya sa fat cells. Dapat consistent lang na gradual. Calorie deficit, konting walking, tas para hindi lumawlaw yung balat, magkaroon ng konting muscle kasi ang unang nawawala pag tumatanda tayo ay flexibility at muscle. So yun lang. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Do what works for you. Happy healthy. God bless.